What's up? Good morning mga pi! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo dyan? Gumana ba? Or ganun pa rin, no? Bali, wala naman talaga akong vlog ngayon, no? Bali, nagbasa-basa lang ako ng mga comments sa mga previous video ko, no? Yung mga luma, mga ganyan. May mga nababasa akong mga magaganda, no? So, kinompile ko siya, no? So, ito sila, nakapag-comment sila ng ganito dahil alam na nila, no? So, sa mga bago pa dito sa anxiety or sa channel na to, no? Na bago pa lang na nakikinig or nakakaalam ng mga bagay-bagay, no? Ito sila, may mga ano na to, may mga naintindihan na, no? Or may mga learnings na sila, no? May nalalaman na kung ano nangyayari, no? So, nakapag-comment sila ng magaganda, no? Babasahin ko dito yung una, si Katrina Antalan, no? 2559. Sabi niya, ako kahapon kuya, pumunta kami ng bayan ng asawa ko. Sobrang takot ko na, nanginginig. Hindi ko alam kung tutuloy ako o uuwi na lang. Pero tinuloy ko pa rin hanggang sa nakarating kami. Tapos, naalala ko mga video mo, in-apply ko. Tapos yun, hanggang sa kumalma na ako, nakapalengke ako. Di ba? Very good. Ayan. Ibig sabihin lang yan, yung mga naririnig niya o natututunan niya is ina-apply niya. Napakahalaga niya, kapatid. Hindi yung basta nanonood ka, nakikinig ka, nandyan lang yan. Pero, baga, hindi mo naman ina-apply, bali, wala, di ba? Nandyan lang sa utak mo. Yon. Sunod natin dito is si Papa Lois Kito. Matagal na talaga nagko-comment sa akin to, no? Mga 2 years na rin <laughs> yata to, no? Alam ko naman yung sitwasyon niya, eh, no? Medyo ano lang din. Medyo komplikado. Pero, ngayon, sabi niya, sa akin, pre, back to normal. May mga pangit na pakiramdam, pero minsan, minsan na lang. Nakakaya ko na rin kahit gaano kalakas atake sa akin. Awa ng Diyos. Di ba? Very good. <clears throat> Ano naman to sa kanya, parang lagi siyang hilo, no? Pero, hilo nga ba? <laughs> Ayoko. Basta lagi siyang, alam ko lagi tong hilo eh. Lagi siya nahihilo, no? So, tapos may mga iba pa pang mga sintomas, no? Nakakaya niya naman na, ano. Ayan, ganun lang, tuloy-tuloy lang kapatid. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, no? Dahil, ganyan din ako noon, yung mga nararanasan nyo, no? Ako kasi more on hirap sa paghinga eh. Nahirapan talaga ako huminga. Sa iba naman is hilo, no? Wala silang hirap sa paghinga, hilo naman sa kanila. So, magkakaiba yan, no? Meron naman sa purong isip, no? Ayan. Pero yun, napagdaanan ko, eh. Pero hindi naman sila ganun kalakas, gaya no sa mga iba na nagko-comment, no? So, yun. Sunod natin is Si Vice Andoy, no? 3119. Bro, taga Olongapo ka pala. Ako, taga Barangay Cabalanto sa Olongapo. Doon kasi ako pinanganak, kapatid, no? Mga kapatid, doon ako pinanganak sa Santa Rita, no? Minsan sana makapasyal ka dito. Ako nakarecover na rin after 2 years. Since nagkaroon ako ng anxiety disorder, malayo na rin ang pupuntahan ko. Knowledge and acceptance lang naman at alam mo na ang ramdam ng katawan mo. Salamat. Yon. So itong knowledge and acceptance, medyo ano pa yan eh. Medyo may paliwanag pa rin dyan eh, no? Sa knowledge, wala tayong ano dyan. Sa acceptance kasi, meron yung mga kanya-kanya tayong ano eh. Kung paano natin siya tatanggapin, no? <clears throat> Meron pa dyan yung willingness tsaka acknowledge, no? So marami pang iba, no? So yun, very good, no? Vice Andoy. Alright. Minsan, pag nagpasyal ako ng Olongapo, tingnan natin kung magkita tayo dyan. <laughs> Alright. Sunod natin si Manuelito Regala 2508. Yan ang account niya sa <laughs> YouTube, no? Maraming salamat kapatid dahil sa mga vlog mo at sa mga sagot mo sa mga tanong ko sa'yo. Unti-unti na ako nakaka-recover sa anxiety ko. Salamat sa mga kaalaman na tinuturo ni ituro mo, kapatid. Alright. Walang anuman yon, kapatid, no? Basta tuloy-tuloy lang. Yung mga video ko na hindi nyo pa napapanood or meron kayong mga kalituhan pa, ano? Yan, nandyan naman na yan. Halos lahat na dyan <laughs> nasagot ko na, kapatid. <clears throat> Kasi pag sinabi nating simptomas, isa lang yun, kapatid. Anxiety symptoms, isa lang. <clears throat> Ang nagkakaiba lang dahil sa dami ng nararamdaman, no? <clears throat> Merong malakas, merong mahina, may katamtaman, merong biglaan na lang, may mga ganyan. Tapos nasusundan ng mga panic. So iba-iba yun, no? Basta ang isipin nyo, ang sintomas isa lang, no? Kayang-kaya niyan, kapatid. Tuloy-tuloy lang. Alright. Sunod is si Maris Maluping 2717. Alright. Ano kaya itong number na to, no? <laughs> Cellphone number. Hello po kuya, medyo pabalik-balik po pag nai-stress po. May time bigla na lang nalulungkot. Mga self-worthless. Mga ganyan. Mga walang kwenta. <laughs> I know it's part po ng anxiety. Pero yun po, libang-libang na lang at pinalalampas na lang siya. Salamat po. Yon. Yun naman talaga eh. Ano naman tayo dyan? Kailangan lang natin Hayaan lang siya, no? Kasi sabi ko nga sa inyo, is, sa science, adrenaline siya, no? May limit ang adrenaline natin, kapatid. <clears throat> Meron siyang paglabas, pero kakalma yun. Ang problema lang natin kasi, hinaharangan natin ang isip natin, no? So yung dapat na kumalma siya, hindi siya makakalma kasi nga natatakot ka na baka ganito, baka ganyan, di ba? So dapat alam na natin na itong anxiety, lilipas to eh. Maya-maya okay na to. Yan. Patagal na nga yung mga ano eh. Siguro mga isang minuto, tagal na yun eh. Akin nga sabi niya seconds lang, minsan 5 seconds lang. Mga pag ganun lang ako. Naiisip ko na nahirapan ako huminga. Pero maya-maya wala na. <laughs> Ganun na lang, no? Sunod natin is si Clarice Aboy 5529. Alright. Hello po. Just discovered your channel, sir. Thanks po. Lahat ng na-mention nyo, totoo. I went through a very long and wide journey related to anxiety. But the audiobook of Dr. Claire Weekes na in-upload nyo were enlightened me. Sabi sa inyo eh. <laughs> Kasi naguguluhan ako dun kay Dr. Russell Kennedy. Ito yata yung MX eh. MR? MX. Anxiety RX ba yun? Yata, hindi ko maintindihan, hindi ko matandaan, no? At marami pang iba. Ibang nagtatakal ng anxiety. But your channel was very concise. I will watch more about your topic, sir. Godspeed. Alright. Maganda, English. <laughs> So, shoutout sa'yo, no, Clarice Aboy, no? Claire Weeks lang, kapatid. Ayan, kahit ako noon, dami rin ako yan. Meron pa nga Paul David pa nga ako dati. Tapos sila Michelle ng Ansa, basta yun. Basta marami, marami akong pinapanood nun. Alam niyo ba dati pinapanood ko rin si Masta Blaze. Yan, may anxiety rin yun, yung rapper na ano dati. No? Yun. Tapos si ano din. Sino ba yun? Si yung Pinoy, yung Bicolano, si Honey. Uragon Honey ba yun? Pinapanood ko rin dati yun. Yun. Sunod natin si Katrina Antalan ulit, no? Naliwanagan ako, kuya, kakapanood ng videos. Inisip ko na kung walang takot, wala lahat ng nararamdaman ko. Yun. Dati pag nahilo ko, kung ano-ano naiisip ko. Natatakot ako, pero nung inisip ko na, nung tinanggal ko na yung takot ko, parang nabunutan na ng tinik. Kahit nahihilo ako, hinahayaan ko na lang pag di kaya. Papahinga na lang ako. Salamat kuya sa walang sawang pagtulong sa amin. Nagsuffer ng anxiety. Yun lang. <clears throat> Ganito yan eh.
Hinahayaan mo siya kasi alam mo na siya. Kasi pag wala kang alam, tas hinayaan mo lang, maguguluhan ka pa eh, no? Kaya napakahalaga ng kaalaman kapatid, no? Yan ang ano natin dito, no? Ang turo ni Clerox dati, ay ang turo niya, understanding what's happening, no? <clears throat> Kung naiintindihan mo kung ano yung nangyari sa katawan mo, kung ano yung mga yan, hindi ka na matatakot. So, ang pinaka-source ng ano natin is takot, no? Natakot tayo sa nararamdaman natin, sa emosyon, sa lahat, mga kung ano-ano, no? Kapag nalaman na natin siya, hindi na tayo matatakot, di ba? Parang ano lang yan eh, yung aso, hindi ka kilala ng aso, no? Halimbawa, lumapit ka sa kanya, tinatahulan ka, no? Pero nung umupo ka, lumapit ka, tapos dinadahan-dahan mo siya, mabait pala, no? So, kung ano, hanggang sa makilala mo siya ng makilala, no? Sa susunod, makikipag-ano ka na, makikipaglaro ka na sa kanya, no? Ganun lang. <laughs> Pangit na example, eh, no? Sunod natin is si Lester Garcia, 8556. Alright. Tama, pre. Nakakasawa na. Kanina lang habang nagda-drive ako, sumusumpong na naman siya. Yung tipong di mo maintindihan sa sikmura, tapos sasabayan pa ng kabog ng dibdib. Tapos kailangan mong idighay para lumuwag sa dibdib. May tipong paramdam, ang pakiramdam ko nawawala na, pero maya-maya ayan na naman siya. Kumakalma lang nang nakauwi na ng bahay. Ang tagal na nito, ayaw pa akong lubayan. <laughs> Di ba? Parang ano na lang din eh. Tapos may smiley siya, no? So parang ano na lang eh. Katagalan, no? Parang masasanay ka na. May immune ka na dun sa mga pakiramdam na yun, no? Lagi naman ganito eh. Ulit-ulit na lang to, eh, no? <clears throat> Parang nakakasawa na, no? So ganyan din ako, dumaan ako sa ganyan, no? Ano ba to? Parang ano na lang sa'yo yan, baliwala na lang, no? Babaliwalain mo na lang yung kahit ng konti-konting mga ganyan, no? Tapos bigla na lang siyang kakalma, di ba? So ganun ang proseso ng healing, kapatid. Ang proseso ng paggaling natin, no? Sa una, syempre, ano ka pa, sensitize, sobrang sensitize. No? Hanggang sa, ano, kumalma siya. Kasi nga, ang katawan natin is nag-heal yan, no? Di ba sa sugat, di ba? May sugat ka. Or hiwa lang, no? Or natusok ka ng karayom. Hindi mo naman halos pinapansin yun, eh. Yung tusok ng karayom. Napansin mo na siya nung natusok ka. Pero nung gumagaling na siya, no? Halos hindi mo na pinapansin yung paggaling niya. Tapos, mawala na lang sa isip mo. Parang ganun lang din, no? Tusok ng karayom ang example, no? <laughs> Pangit. Basta yan, basta sa sugat, no? Meron tayong sugat. Mag-heal yan. Kaya ng katawan i-heal yan. Problema lang ng iba kasi <clears throat> nasusobrahan tayo ng ano, gaya sa medication, di ba?
Sobrang sa gamot, na sobrang sa pagpansin dun sa ano na yun. Gaya sa pakiramdam natin, no? Yan. Yan, kayang pagalingin ng katawan natin yan kahit hindi natin gamutin, no? Meron lang talaga mga sugat na talagang <laughs> kailangan ng gamot. Iba kailangan pantayin. Pero yung alam mo naman na, ano, nahiwa ka lang ng maliit na maliit, parang mga ganyan lang ng kutsilyo, mahina, mababaw, di ba? Hindi mo na halos papansinin yan kung magkukusa na yung mag-heal, no? Pero hindi ka natatakot kasi alam mo na siyang mag-heal siya, no? Yon, di ba? Sunod natin is si Maris Maluping ulit, 2717. Hello po kuya, thanks po sa video mo. Subok, subok lang ako ng subok. Yo, subok lang. <laughs> Ayun. Ito ulit si Clarice Aboy. I'm here again, sir. Opo, tama kayo. Mas madaling intindihin kay Dr. Claire Weekes kasi hindi siya masyadong gumagamit ng mga medical terms na hindi naman maintindihan ng iba. Ang galing po ng source nyo. Actually, itong kay Dr. Claire Weekes, no, noon pa, nakikinig na ako sa kanya, no, pinapakinggan, tapos hinahanap ko yung mga interview niya. Doon ko na siya hinahanap ng hinahanap, no. Hanggang sa nakita ko yung mga, pwede naman palang i-download, pwede naman palang kopyahin, no. Meron din ako yung PDF, no. Tapos may libro, yan, ganun. Basta ano-ano lang, sundin lang natin yung method niya, no. Kasi hanggat nakikinig ka sa iba na bakit ganun, bakit si ganito, yung may pagkukumpara, medyo malilito ka dun, kapatid. Kaya kailangan dun ka lang sa isa. Kumbaga ibang mga vlog ko naman is ano yan eh, patungkol din dun, no. Kailangan natin maintindihan nyo, no. Kasi magko-connect talaga yan eh. Merong science tsaka yung kay Claire Weekes, no. Pag napagdugtong nyo, no, yan, mauunawaan nyo na kung ano yun. Yon. Sunod natin is si Maris Maluping ulit, no? Ang dami ni Maris dito, no? 2717, no? Napakakalma nyo po magpaliwanag at alam nyo po paano nyo i-handle ang mga viewers nyo. Hehe. Heart with care. Paano yun? <laughs> I-handle yung mga viewers. Paano ba yun? Hindi, sa akin parang ano lang yan eh. May kausap lang ako, okay na yun. Meron lang akong kinakausap na parang pinapaliwanagan. Kasi before ako nag-vlog, kapatid, no, meron ako mga laro sa isip ko na gusto ko i-share, no? Gusto ko siyang ibahagi sa iba na ganito dapat, kasi may sumali rin ako sa mga group-group eh, no? Nagbabanggit ako doon. Kung sino man yung mga nakasama ko sa Sa group dati, no? Pero umalis na rin ako dun kasi wala <laughs> nakikinig sa akin, no? Mas inuuna nila yung sintomas or ano. Sabi ko, ay, mahirapan ako dito. Tapos yun. Siguro yung iba dun, so, ano, kilala pa rin ako, no? Tsaka sana gumaling na rin kayo, no? Or mabalik nyo na yung dating kayo, no? Wala na yung disorder na nangyari, no? Ano kasi, the way ko naman magsalita, ganito naman ako sa ano, yung totoong buhay. <laughs> Kasi yung mga kaibigan ko na ngayon dyan, no? Mga friend ko na sa Facebook, no? <clears throat> Ganito naman ako. Wala namang ano dito. Kaya nga mas gusto ko yung ganito, yung parang free talk lang. Wala na tayong kailangan ni Chebureche dyan, no? Basta magsasalita lang ako, tapos makikinig ka. Kung makikinig ka ng maayos, eh, okay. Kaya nga nandiyan naman yung comment box, no? O, di ba? Nawala na tuloy. Sunod natin is si Trina Antalan ulit, no? Ganyan na ganyan po ako dati, kuya. Pagpunta sa banyo, ngayon naman po, sa paglabas, di po ako makabiyahe nang hindi ko kasama asawa ko. Hindi ko po maiwasan, sinusubukan ko makipag-meeting sa school. Takot na takot ako nung iniiwan ako ng asawa ko. Iniwan ako ng asawa ko. Gusto ko na umuwi nung time na yon, pero tiniis ko. Nakipag-usap ako sa mga co-parent ko. Nalibang ako pero may konting takot pa din. Nagmamadali ako makauwi. Gusto ko matapos na agad. Kailan po kaya ako babalik sa normal? Yung enjoy lang. <laughs> Ano to eh? Tanong kasi to eh, no? Ganun lang din, no? Yung mga ano natin dyan. Kasi kung papaliwanag ko na naman sa'yo, no? Papaliwanag natin yung mga nangyayari na ganyan, no? Ano yan eh? Present kasi ang takot. So, may marami akong mga video dyan, no? Mga pagpapaliwanag about sa ganyan, no? Tataranta, nanginginig, di mapakali, papanik, no? Yan. <clears throat> Wag sana umabot doon sa mga chronic-chronic na, no? Yung mga ganyan, at least nakakalabas ka, no? Gaya ko dati, hindi naman ako nakakalabas talaga eh. Sabi ko nga sa inyo, <laughs> hawak lang ako dun sa lock ng gate namin, na wala na eh. <laughs> Nangihina na ako eh. Parang ayoko na talaga lumabas, no? <clears throat> So, hanggang dun lang talaga ako. Hanggang sa may natutunan, may nalaman, hanggang sa nakakalabas na. Di ba? Ganun-ganun lang pa din, no? Tiyaga-tiyagain lang natin yung mga video na nagagawa kasi ano yan eh. Kahit naman hindi na sa video ko, yung kay Claire Weeks na lang eh, makinig lang kayo doon. Mauunawaan nyo kung ano nangyayari, no? Yan. Sunod natin is si Romel Villanueva, 6450. More videos, sir. Sana marami ka pa matulungan. Especially sa amin nasa abroad. Yun. Marami na rin ako na anong galing sa abroad eh. Mga nagchat sa akin ng mga nasa ibang bansa. Merong isa yung nasa ano, Korea yata yun.
Gusto na rin umuwi. <laughs> Sabi ko, wag muna. Kakarating mo lang yun. Parang bago lang kasi sa Korea, no? Doon na umatake siguro yung ano niya. Parang sobrang pag-iisip, no? May ano muna tayo sa doktor. Lapit muna tayo sa doktor kung ano. Kasi mahirap doon kasi malayo ka sa pamilya mo, no? Kaya nood-nood ka lang, no? Ay, kapatid, no? So, yun. Shoutout sa'yo, Romel Villanueva. Alright. Sunod natin si Erwin Basco. Boss, salamat sa mga payo nyo. Lahat ng mga nagbablog tungkol sa anxiety. Dami ko natutunan ngayon. Okay na ako. Ayun, very good yan, kapatid, no? Shoutout sa'yo, Erwin Basco. Sunod natin si Mark K, 4787. Konting-konti na lang, Boss Jay. Salamat. Walang anuman. Sunod natin is si JP Jam, 7244, no? Naranasan ko yung mga sinasabi mo, sir. Akala ko okay na ako after 1 month. Bumalik 1 week. Tinis ko, nagpanik ako. Di ko alam kung anxiety ba o normal pa ba yung BP monitoring ko. Salamat sa vlog mo. Namamanage ko na. Yun, no? Yan ang mga good news natin, no? Kasi ang ano dito, kapatid, no? Managing, no? Proper managing ang kailangan natin dito. So, hanggang sa kumalma ng kumalma, humina, lumambot, parang ganun eh. Ngayon, kung sa ngayon, hirap ka pa, pero katagalan yan. Magagamay mo na yan. Yung mga simple-simpleng pakirot-kirot na yan. Baliwala na lang sa'yo yan, kapatid. Maano mo na yan. Baga, ma-overcome mo yung mga ganyan-ganyan lang, no? Kasi sa state mo ngayon, kung medyo malakas-lakas pa, no? Mawala yan, mababago mo yung mindset mo, no? Kung paano mo itrato yung anxiety mo, no? Kasi minsan, kala natin ganito, ganyan, mamamatay na tayo, di ba? Yung pakiramdam na gano'n, no? Although lahat naman tayo <laughs> halos siguro nakaranas ng gano'n, parang mamamatay, <clears throat> parang mababaliw, mawala sa control, no? Meron ka malalang sakit, mga ganyan. <clears throat> Although yan naman is may paliwanag lahat, kaya kailangan natin ano, malaman yun, no? Yun. Sunod natin si Charlene Soriano Belmonte, 9564, no? Salamat po, Sir Jay, sa mga video mo. Sobrang laking tulong sa akin. Unti-unti ko na na-overcome ang mga physical symptoms ng anxiety. Thank you so much, sir, sa pag-share ng mga karanasan mo. Yun. Yan ang ano ko naman dito is mai-share ko lang din naman talaga, ano. Kung ano ako noon, kung ano yung, kung mababalikan niyo yung mga simptomas ko, 2 years ago, yung vlog number 2 ko. Ayan. Ito ako ngayon sa harap nyo, no? Na nagbabahagi ng mga kaalaman na dapat nakakailanganin nyo, no? <clears throat> Kaya dapat, di man makabisado, no? Basta alam nyo lang siya, no? Yan. Yan na yun. Eh, hanggang sa mag-ano-ano ka na, magtuloy-tuloy na yung paggaling mo, no? So, yun.
Sunod natin is si Bernadette Centino, 6214. Alright. Super big help ito. Ang ganda ng topic. Topic ko yata nito is, ano ba yung topic? <laughs> Utang ko na. <laughs> Di pa din ako nakakawala sa cycle ng biglang kakabahan pag may nararamdamang kakaiba. At yung kaisipan na may anxiety ako, kaya napupuno ng negativity isip ko. Kahit busy, pilit na pumapasok sa isip ko yung mga negativity at lungkot. Tumutuloy lang talaga sa buhay. Ano raw? Tumutuloy lang talaga sa buhay hanggang maging fully recovered. Yon. Tuloy-tuloy lang kapatid, no? Kasi ang recovery talaga yan, isinasama yan sa buhay, no? Isinasama yan sa kung saan ka pumunta, anong gawin mo. Ayan ang ano eh. So, meron akong vlog dyan eh, life, anxiety and life, no? Kung ano may ginagawa mo, kung saan ka pumunta, kasama mo siya, no? Kasama mo yung anxiety mo. Nandun din yung learnings mo, no? Siyempre magkakasama. Once na pumasok siya, no? Once na lumabas or lumabas yung ganung pakiramdam, is alam mo na. Wala ka nang ibang ano yun doon, no? Ah, ito anxiety ko to eh. Part 2 ng anxiety, okay lang to. Walang problema. So, yon. So, shoutout sa'yo, Bernadette. Ah, kilala ko to. Kilala ko to. Si ate, no? Mabait yan. Oh, siya ulit. <clears throat> Now on my 6 months na ako since nagka-disorder ako. Medyo napipigilan na recovery ko kasi last month namatay father ko. Then this October, nagka-mild depression daughter ko. Kaya grabe ang stressor. Yan. Hindi natin maano yan kasi talagang ang buhay is puro na lang pagsubok, no? Kaya kuha rin natin yung mga ganyan. Kahit naman ako, marami rin talaga. Lalo noon, no? Pero nakaya naman natin, no? Ngayon, buhay pa rin tayo, no? Kaya huwag tayong papadala sa mga ganun, no? Although, ang grief kasi, minsan yung mga namatayan, di ba? Kailangan lang talaga natin magdalamhati, no? Pagdating sa ganun. Kaya, <clears throat> matututunan din ng isip natin matanggap yun. Yun. Sensitive pa din ako sa mga sounds, maawain ako masyado at nakakaramdam ng lungkot. Dati umokay na ako kaso nung may mga stressor na distract lang ulit yung recovery ko. Pero functional pa din naman. Yun ang mahalaga. Salamat sa mga video mo, Sir Jay. Hindi na po ako nagtatanong kasi videos. Nasa video mo na lahat ang sagot. May knowledge na. Alright, very good. <clears throat> Ayun, maganda yun, no? Meron kasi mga iba na <laughs> nanonood lang. Comment din kayo, no? Para ano, para <clears throat> Marinig ko yung mga, ano yung, actually, yung mga lahat ng comment nyo nababasa ko yung kapatid, no? Kaya mag-alala. Hanggat maaari, nire-reply ko yan, no? Yun. Salamat sa'yo, Ate Bernadette. So, yun lang mga kapatid, no? Marami pa iba eh. Kaso yung iba hindi ko na sinama, no? Kasi may iba may mga tanong eh, no? So, yun. It is good news lang, no? Para sa atin, no? At least itong mga video na gagawa ko is nakakatulong, no? Naririnig ko yan, nalalaman ko na meron ako mga natutulungan, no? So, yun. So, sa akin naman, parang ano lang to, eh, no? Parang sali-salita, no? Para lang may matutunan din kayo, no? Ma-express ko din kung ano yung mga bisa naglalaro sa isip ko, no? Actually, noon talagang vlog talagang nasa ano ko, no? Nasa isip ko lagi, no? Puro vlog, puro <clears throat> kung ano itatopic, no? Yan, yan yung lagi nasa utak ko noon. <clears throat> Pero <clears throat> ngayon kasi medyo ano na, no? Medyo lumuluwag-luwag ng ating schedule. Kaya minsan late na rin ako makapag-vlog, eh, no? Kasi ang target ko talaga is 3 days ng 3 days, no? Kahit noon pa, no? Meron nga akong mga vlog dati, eh. Nag-vlog ako isang beses, dalawang beses, tatlong beses isang araw, eh, no? Yun. Upload lang na upload, no? So, maraming salamat mga pre. Sana may naglaro sa isip nyo na ang recovery is nasa kamay nyo rin, no? Tsaka dapat tutulungan nyo rin sarili nyo, no? At saka maraming salamat din, no, kay Dr. Claire Weeks, no? Kasi yan ang method na ginamit ko, no? Na-accept ko, tinatanggap ko yung mga kung ano may nararamdaman ko. Eh naman, very good naman yun kasi ngayon okay na ako, no? Nakakalabas, nakakaalis, kung anong gawin ko, no? <clears throat> Although meron man, sulpot-sulpot, pero wala na yun. <clears throat> Hindi ko masyadong iniintindi. Unlike dati, no? Wala nang struggle, okay na, no? Sana may na, ano kayo sa mga kaibigan natin dyan, no? Ma-inspire kayo sa mga comment nila, no? Na nagiging okay sila, no? So, yung sila, balikan ko, sila yung mga taong nakikinig, no? Or mga dati pa sila nakikinig sa akin, no? Sila is may kaalaman na, no? So, kung bago pa lang sa channel na to, no? Sa pakikinig sa akin, no? Mag-note-note ka lang dyan, no? Tapos magtanong ka lang, no? Eh, wala namang problema yan, eh. Sagutin natin yan. <clears throat> Sagutin natin sa abot ng ating makakaya. So, yun, maraming salamat! Adios!